Nauna pa po ito na pag-usapan uh, ng D A, ng N F A, bago pa po lumabas ang mga survey ratings na yan.
Walang kinalaman sa pagbaba ng approval at trust ratings ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang desisyon na magbenta ng twenty pesos na kada kilo ng bigas sa mga lugar sa Visayas. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, bago pa man lumabas ang resulta ng surveys, nagpupulong na ang mga kinaukulang ahensya ng pamahalaan kung papaano maisasakatuparan ang campaign promise na ito ng Pangulo. May sagot rin ang Malacanang kay Vice President Sara Duterte na nagsabing may kinalaman umano ito sa eleksyon para makakuha ng boto ang senatorial slate ng administrasyon.
Sana po sa mga leader, ang tunay na leader at, at tunay na Pilipino ay dapat sumusuporta sa kapwa Pilipino, lalong-lalo na sa pinuno ng bansa. Huwag sanang pairalin ang crab mentality at huwag maging anay sa lipunan.
May buwelta rin si Usec Castro sa pagdududa ni V P Sara sa kalidad ng bigas na ibebenta sa halagang twenty pesos kada kilo.
Oh, meron akong pagdududa ha, na magbebenta sila ng twenty pesos per kilo na bigas pero hindi pang tao, pang hayop.
Hindi porkit po mura ang bigas, sasabihin na panghayop ang nasabing bigas. Liliwanagin lamang po natin. Ang ibebentang bigas ay yung bigas po na nabibili ngayon sa halagang thirty-three pesos. So wag po nating uh, maliitin ang mga farmers natin dahil local farmers po manggagaling ang bigas na ito.
Ayon pa sa Malacanang, maaaring gamitin na naman ang isyu na ito ng mga nagpapakalat ng pekeng impormasyon.
Tama po na huwag magpabudol dahil maaaring magamit na naman ito at uh, masabotahin ng mga fake news peddlers, magpanggap na buyers at ipapakitang hindi maganda ang bigas.
Nel Maribuhok, U N T V News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinaalagahan.